Hello, ayan. Magandang uh, um, araw sa inyo mga kapatid. Ayan. So, itong uh, ibabahagi natin, ano po, ito'y para sa inyo. Ayan. Nang kayo ay uh, tuluyang uh, maniwala, manalig sa Panginoon. Tuluyang magbalik loob sa pamamagitan ng uh, magandang balitang ito. Amen. Sa, pamamag- sa tulong ng, uh, ng Holy Spirit, ng presence ng Panginoon, ng ating Panginoong Hesukristo. Amen. So, hello, ayan. Kung ikaw ay naniniwala sa ating Panginoong Hesukristo at nananampalataya, pero ikaw ay nagpapatuloy sa kasalanan, nasasabi mo ba ikaw ay talagang nasa Panginoon na habang ikaw ay nagpapatuloy sa kasalanan, habang ikaw ay patuloy sa paggawa ng masama, ng kasamaan, pero ikaw ay uh, sinasabi mong nananalig ka sa Panginoong Hesukristo? Ikaw ba yan? So, kung ganyan ka at naniniwala ka sa Panginoon pero nagpapatuloy ka sa pagkakasala, ayon sa sa magandang balita sa Holy Bible, dahil sabi dito sa Juan chapter eleven verse forty. Ah, sa, sorry, sa one Juan, ayan, one Juan chapter three verse uh, six. one Juan chapter three verse six. Ayan. Ang nananatili sa Kanya ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala. Ang sino mang nagpapatuloy sa pagkakasala ay hindi nakakita sa Kanya, ni nakakakilala man sa Kanya.
Diba kapatid, napakalinaw na kung ikaw ay nagpapatuloy sa, kasa, uh, sa pagkakasala, hindi mo kilala ang Panginoon. Nananiwala ka sa Panginoon pero nagkakasala ka, gumagawa ka ng uh, kasamaan. Hindi pwedeng uh, ganun ang mangyari. Kung ikaw ay naniniwala sa Panginoon, sa Panginoon ka. Huwag kang maniwala sa kasalanan, sa kasamaan. Hindi kasi pwedeng magsama yung kabutihan at kasamaan. Laging magkabukod yun. Amen. Dahil ang ating Panginoong Jesucristo, ayon sa one, one Juan chapter three verse five, nalalaman ninyong naparito si Kristo upang pawiin ang ating mga kasalanan at wala siyang at siya'y walang kasalanan. Di ba po? Ibig sabihin, naniniwala ka sa Panginoong Jesucristo. Hindi makasalanan ng Panginoon. Ang Panginoon ay hindi Panginoon ang makasalanan. Kaya naparito siya dahil sa kasalanan natin. At wala kang kasalanan ng Panginoon. Diba? So, ikaw, nananalig ka, naniniwala ka sa Panginoon. Anong ginagawa mo sa kasamaan? Bakit ikaw ay nagpapatuloy? Bakit mas tinatanggap mo yung uh, kasamaan, yung kasalanan? Diba? Bakit mas ina-adapt mo yon? Natutuwa ka pang gumawa ng kasalanan, ng kasamaan sa kapwa mo. Ayan. Tingnan niyo po dito sa uh, dito sa verse, uh, ayan, dito tayo. Ayan, ayan. Dahil ang sabi sa Holy Bible, ano po sa Magandang Balita, lahat ng gumagawa ng kasamaan na ito ay walang bahagi sa kaharian ng langit, sa kaharian ng Diyos. Ano ba yung mga kasalanan na yun na dapat uh, ma-remind natin sa ating sarili, sa lahat ng tao?
Ito yun. Ayon sa First Corinto chapter six verse nine to ten. First Corinto chapter six verse nine to ten. Hindi ba ninyo alam na ang mga makasalanan ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos? Huwag ninyong dayain ang inyong sarili. Ang mga nakikiapid, sumasamba sa Diyos-Diyosan, nangangalunya, nakikipagtalik sa kapwa lalaki o kapwa babae, nagnanakaw, sakim, naglalasing, at uh, nanlalait ng kapwa o nandaraya ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos. Ika po, ito ay uh, paalala ni Apostol Pablo na huwag tayong maging ganito, na huwag tayong uh, huwag tayong uh, magpada, magpadaya. Di ba sabi, huwag ninyong dayain ang inyong sarili. Paalala ito ni Apostol Pablo para sa lahat ng tao na hindi magpatuloy sa kasamaan na yan, sa kasalanan na yan. Dahil nga walang bahagi sa kaharian ng Diyos. Kapatid, gising. Yan ay katotohanan. Diba? Ito pa, ang kasalanan pa na talagang uh, ayaw ng ating Diyos Ama na nagpaparumi sa'yo. Ayan. Ayon sa Matthew, Mateo, ayon sa Mateo chapter fifteen verse eleven. Ayan. Ang lumalabas sa bibig ng tao, hindi ang pumapasok, ang siyang nagpaparumi sa kanya sa paningin ng Diyos. Nagets niyo po? Ang lumalabas, ang lumalabas sa bibig ng tao, hindi yung pumapasok, ang siyang nagpaparumi sa kanya sa paningin ng Diyos. Dahil sabi naman sa Marcos chapter seven, seven to fifteen, sixteen, walang pagkain, walang pagkain, yung pagkain, na sadyang pagkain natin na, na ating uh, kinakain, na pumapasok sa bibig ang nagpaparumi sa tao. Walang pagkain na pumapasok sa bibig ang nagpaparumi sa tao, kundi ang lumalabas dito. Ano ba yung mga lumalabas? Na dapat ay uh, hindi na nat, hindi na marinig ng ating Diyos Ama kung kaya't bakit uh, sa kanyang panginingin ikaw ay napakarumi. Isa na dyan yung pagmumura na kinakasanayan mo. Yung uh, naninira ka ng tao gamit ang bibig mo. Nagsisinungaling ka gamit ang bibig mo. Di? Di ka ba? Di po ba? Yan ang nagpaparumi sa'yo sa paningin ng Diyos. Yan ay isang uri din ng kasalanan. No? Thank you, Lord Jesus. Kaya tandaan mo kapatid, walang bahagi sa kaharian ng Diyos ang lahat ng gumagawa ng iyan. At hindi naman ibig sabihin ikaw ay nananalig sa Panginoon. Pinagmamalaki mo nananalig ka, pero patuloy ka sa paggawa ng kasalanan, ng kasamaan. Sang-ayon ka ng sang-ayon. Ikaw mismo nga nadadaya. Diba? Sa lahat ng uh, kasamaan na yan. Imbes na maging maayos ang kalagayan mo, ikaw din. Diba? Ikaw din na nagpapahamak sa'yo. Ito ayon sa two Timoteo chapter two verse nineteen. Ngunit matibay ang pundasyong itinatag ng Diyos at dooy nakatatak. Nakik- nakikita ng Panginoon kung sino-sino tal- kung sino-sino ang tunay na Kanya. Ang bawat nagsasabing siya'y nasa Panginoon ay dapat lumayo sa kasamaan. Tingnan niyo po, yan po ay uh, sinabi ni Apostol Pablo. Dapat lumayo sa kasamaan. Layuan ang kasamaan kung ikaw sinasabi mo na ikaw ay sa Panginoon, kung ikaw ay sa Diyos, kung ikaw ay sa Panginoon, dapat siya lang ang piliin mo. Walang bahid ng kasamaan, walang kasamaan. Hindi yun ang pinipili mo dahil yun ay tinalit, tinatalikuran mo sa buhay mo. Hindi mo tinatanggap yun.
Tandaan mo, hindi ang Panginoon ang uh, magpapahamak sa'yo. Ikaw mismo. Dahil mas uh, pinipili mo yung uh, kasamaan na yan. Hindi naman ibig sabihin na ikaw ay uh, nananalig sa Panginoon. Ikaw ay uh, magpapatuloy sa kasamaan, sa kasalanan. Hindi pwede yun. Hindi pwede yun, mga kapatid. Nilalabag mo ang Diyos. Dahil ang ating Diyos ay napakabuti. Ang Diyos ang uh, ilaw natin sa kadiliman. Ang Panginoon, handa kang uh, tulungan. Alam mo ang dapat mong gawin, kapatid. Dahil uh, uh, sa mga kasalanan nito, sa kasamaan nito, sumurrender ka sa Panginoon. I-surrender mo ang lahat ng iyan, mga kapatid. Kapatid, surrender mo. Kasi, ito sasabihin ko sa iyo, talagang uh, nasa Bible na talaga yung uh, pagdating ng Panginoon. Biglaan ang pagdating ng Panginoon. Ito mo sasabi sa Holy Bible, ang uh, isang, uh, ang isang uh, libong taon na isang araw lang sa Panginoon. So pag dumating ang Panginoon, paano ka? Ano nangyari sa iyo? Hindi naman sasabihin na kung kailan ka mamamatay, doon ka magsisisi sa kasalanan mo. Doon mo lahat pagsisisihan. Kung kailan ka last seconds na, hindi ganun. Dapat, bata ka pa, hanggang uh, hindi pa nangihina ng tuluyan ang katawan mo. O habang hindi pa utay-utay na ikaw ay nararamdaman mong uh, mamamatay ka na. Dapat gumagawa ka na ng paraan sa sarili mo. O nagdisis- nagdidesisyon ka na sa sarili mo na mas piliin mo ang Panginoon, ang kabutihan. Amen. At sa pamamagitan ng presence ng Panginoon, doon ka susurrender. Sa Kanya ka susurrender sa pamamagitan ng presence ng Panginoong Hesukristo. Alam mo kapatid, hindi ko din sana maunawaan ang Holy Bible kung hindi ipinaunawa sa akin ang presence ng Panginoong Hesukristo.
Kaya isinishare ko to sa inyo. Kasi gusto ko talaga nga makatulong din na talaga nga ang kasalanan talaga ay kasalanan, ang masama ay masama. Kung hindi mo siya tatalikuran talaga, talagang ka-, nakaabang lagi ang uh, kapahamakan sa buhay mo. Kapatid, ito yung uh, time mo para sumurrender sa Panginoon, sa presence ng Panginoong Jesucristo. Kailangan mong tuluyang maniwala sa Panginoon. Hindi pwede yung uh, dalawa-dalawa ang uh, choice mo. Hindi pwede yung dalawa ang choice mo. Ang choice mo ay uh, isang kabutihan at isang kasamaan. Hindi pwede yun. Ang choice mo ay uh, magkasama. Kailangan isa lang ang choice mo doon. Pag nanalig ka sa Panginoong Jesucristo, kailangan talikuran mo na yung uh, kasalanan. Yun yung sinasabing uh, true faith, totoong nananalig ka. Dahil mas ina-adapt mo talaga yung uh, uh, kabutihan ng Panginoon kaysa dun sa kasamaan, kasalanan, kasamaan. Kaya kailangan mo talaga ng uh, sumurrender sa Panginoon. I-surrender mo ang sarili mo sa Panginoon at totoong tanggapin mo ang Panginoon nang hindi nakasama ang uh, kasalanan ng kasamaan. Lulubay ka na. Huwag kang mangangatwiran sa sarili mo na talaga namang na lagi naman nagkakasala. Talaga namang lagi namang natutukso ka sa kasalanan. Kapatid, maisip ka. Alam mo ang choice. Kapag ikaw ay sumurrender sa Panginoon, tandaan mo, hindi ka na mag-iisa. Itutuwid ka ng presence ng Panginoong Jesucristo sa lahat ng katotohanan. Itutuwid ka niya, hindi ka na uh, tuluyang mapapahamak. Lahat ng gagawin mong pagkakamali, iga-guide ka niya na mali, mali yan, mali, mali, hindi pwede yan. Kasi alam mong tao ka lang. So kapag ika'y sumurrender sa Panginoon, nandun na yung presence ng Panginoong Jesucristo at ikaw ay uh, tuluyang uh, malilinis ka na sa pag-surrender mo. May bagong buhay ka na sa ating Panginoong Jesucristo.
Bagong buhay. Nakabukod ka na. Bubukod ka na ng Panginoon. Hindi na pwede yung uh, ginagawa mo dati. Siya na mismo ang uh, magtuturo sa iyo na hindi na talaga pwede ikaw sa mga ginagawa mong uh, uh, pagpa-party-party, pagsasaya-saya ng hindi wala sa uh, lugar, o paggawa ng, uh, ng uh, kasalanan o kasamaan sa kapwa. Hindi na yun ina-adapt kapag ka ikaw ay may bagong buhay na sa Panginoon. Lahat ng kasamaan na yan, na nire-reject na yan kapag ka ikaw ay may bagong buhay na sa Panginoon. Dahil ikaw ay may pag-asa na, na balang araw, ikaw ay matutulad na sa Panginoon. Nabibigyan ka ng uh, panibagong buhay. Amen. Yun talaga ang katotohanan, mga kapatid. Please, maniwala po kayo sa akin. Hindi lang ito isang uh, gawa-gawa ko lamang ha. Ako at ang uh, presence ng Panginoong Hesukristo ang nagpapatotoo niyan. Kaya po ako ay uh, gumagawa ng video para po to sa inyo, makatulong sa inyo. Sana magising kayo sa pamamagitan ng video ito, mga kapatid. Dahil pag dumating ang Panginoong Hesukristo, ayaw ng Panginoong Hesukristo nga maraming mapahamak. Kaya habang maaga pa, please mga kapatid, gawin nyo na yun. Ang sumurrender kayo, surrender nyo lahat ang buhay nyo sa Panginoon upang hindi kayo mapahamak. Totoong sumurrender kayo. Totoong surrender. Totoong iniwanan nyo na yung kasalanan yan, tinalikuran nyo na. Ang mas tinanggap nyo ang Panginoon na hindi makasalanan. Ang Panginoon ay hindi makasalanan. Dahil nga sa kasalanan nga na, ng lahat ng tao, tayo nga ay uh, nilinis ng Panginoon, binayaran niya. Kaya hindi pwedeng nananalig ka sa Panginoon at nagpapatuloy sa, sa kasalanan, sa kasamaan. Mga kapatid, may rejection. Tandaan nyo, may rejection. Huwag ka naman sanang ma-reject. Kaya isurrender mo sarili mo sa Panginoon. Please, kapatid. Amen. Every Sunday po ako'y nagla-live. Abangan niyo po yung live ko sa pamamagitan ng uh, presence ng Panginoon, ng ating Panginoong Hesukristo.
Maniwala kayo at kayo'y uh, ipagkakaloob ng Panginoon kung ano nga matatanggap nyo. Amen. God bless po sa inyo. Thank you po, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. Bago po matapos itong uh, video ito, mag-pray muna tayo. Lord Jesus, maraming salamat po sa katotohanan na iyon na aming narinig, Panginoon. At nawa po, Panginoon, maraming mamulat na kaluluwa ng mga tao at uh, tumanggap ng katotohanan na iyon. At uh, maraming hindi mapahamak sa katotohanan na iyon at maraming sumunod po sa inyo, Lord. Lalo na po ang maglingkod sa inyo. Thank you po, Lord Jesus. Naniniwala po kami palagi sa inyo, Lord. Sa kabutihang ginawa niyo po sa amin. Naniniwala po kami sa inyo, Diyos Ama. Sa totoong pagmamahal na ipinararamdam niyo po at pinakikita sa amin. In Jesus' name. Thank you po, Lord Jesus. Holy Spirit. Thank you, Lord Jesus. Peace. Receive. Tanggapin mo yung kapayapaan. In Jesus' name. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Amen. God bless sa inyo, kapatid.